Tulong! Tulong!
Kahit pagsamahin ang munting boses at kapiranggot na kahol ng tuta mo, walang tutulong sa'yo.
Sa'yo ang tuta, sa akin ang bata.
Ang liit-liit ng tuta, mas gusto ko ang sariwang puso ng musmos na ito.
Sige, paghatian natin ang bata. Sa'yo ang puso, sa akin ang atay.
<laughs> Ang tapang ng tagapagtanggol mo, bata.
Pero magpaalam na kayo sa isa't isa.
Wag po! Wag po!
Wala talaga kayong patawad. Napakahalang ng sikmura nyo para maatim ninyong pumatay ng isang inosenteng musmos para lang sa pantawid ng gutom nyo. Hirang, pakialamero talaga kayo kahit kailan. Nagugutom kami at masarap ang sariwang mga laman. Kaya tumabi ka dyan! Sa bagay, gusto ninyong makatikim ng sariwang laman dahil yung puso nyo ay nabubulok na sa kasakiman, kasama ng umaalingasaw ninyong kaluluwa.
Ano ka ba, Hirang? Pagpasensyahan mo na tong isang to. Gusto lang naman naming makipaglaro sa bata. Kaya iwan mo na kami. Makikipaglaro lang naman kami sa batang may buhok na parang bunot. Ah, hindi ba, kaibigan?
Wag po ninyo akong iwan.
Huwag kang mag-alala, ligtas ka sa akin. Tsaka, huwag kang makikinig sa kanila. Maganda yung gupit ng buhok mo, bagay sa'yo.
Salamat po.
Kayong dalawa, gusto ninyong makipaglaro, hindi ba? Ikaw ang makikipaglaro?
Pagbigyan natin.
Langit, lupa, impyerno. Im, im, impyerno. Namatay si Juan, kabilugan ng buwan. Saksak puso, tulo ang dugo. Patay, buhay, umalis ka dyan sa pwesto mo! Ah, nawawala na ang inkantasyon. Ah!
Dahil sa mga misteryong bumabalot sa mundo, may mga pinagkalooban ang Diyos ng kakayahan upang protektahan ang mga tao. Mga babaylan o mas kilala bilang manghuhula, sila ang may kakayahang magbigay ng babala mula sa panganib ng hinaharap na sa kasalukuyan ay hindi nakikita. Mga espiritista, sila ang may kakayahang makipagkomunikasyon sa mga espiritu ng mga yumao at kumakalaban sa mga nilalang na walang pisikal na kaanyuan, ngunit pilit na gumagambala sa sangkatauhan, ang mga demonyo. Albularyo, sila naman ang may kakayahang pagalingin ang mga karamdamang hindi saklaw ng siyentipiko, mga karamdamang sanhi ng mga sinag o mas kilala natin bilang mga lamang lupa o engkanto. At ang mga hirang gamit ang pambihirang lakas, bilis at tapang, sila ang may kakayahang harapin at tugisin ang mga mapanganib na nilalang, ang mga aswang. Ngunit isang babaylan ang nagpahayag mula sa kaniyang pangitain na may isang sanggol na ipapanganak sa ilalim ng araw at dilim mula sa ikapitungput pitong salin lahi ng mga hirang na sa mga unang halimaw noon ay pumaslang. Ang taong ito ay ang magiging wakas ng mga aswang. Kaya sa takot na mapigilan ang kanilang planong sakupin ang mundo ng sangkatauhan, kanilang tinugis ang nakasaad sa propesiya. Nasa sinapupunan pa lamang ito at hindi pa sinisilang.
Good morning, students. Here are the result of your exam. Lila Pedro, isang guro sa paaralan ng isang maliit na bayan. Mahigpit, masungit, ngunit likas na matalino, magaling at mabait. Dalawamput tatlong taong gulang pa lamang, ngunit nagawa na nitong makapagtapos ng kolehiyo at makapagtrabaho na upang magturo sa mga estudyante. Kaya naman,
Good morning, Ma'am Pedro. Kumain na po ba kayo?
Hindi pa nga eh. Sabay tayo? Kahit na siya ay guro, masaya siyang nakikisama sa kanyang mga estudyante na parang mga kaibigan lamang. Mahal na mahal niya ang kanyang trabaho. Mahal na mahal niya ang kanyang mga estudyante. Dito lamang umiikot ang kanyang buhay sa labas ng bahay. At pag-uwi sa kanyang tahanan, naroon ang kanyang ama at ang kanyang alagang aso na si Tagpi. Mahal na mahal ni Lila ang kanyang ama, ganun din si Tagpi, dahil sila ang alaala ng namaalam niyang ina. Si Tagpi ay napakalambing, mapaglaro at masayahin. Kaya lubos itong mahal ni Lila. Araw-araw, pag-uwi niya galing sa trabaho, nakasalubong agad ito sa pintuan upang mag-abang kay Lila na kanyang amo. Ngunit, isang araw, sa pag-uwi ni Lila, walang tagpi ang sumalubong sa kanya. Siya'y lubos na nag-alala kung saan ito napunta. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na ang simpleng pagkawala ng kanyang alaga ang simula ng kababalaghang kanyang mararanasan.
Ama, nakita niyo po ba si Tagpi?
Aba eh, akala ko kasama mo sa pag-uwi. Alas kwatro pa lamang naiinip na yun sa pag-aantay sa'yo. At kanina pa kahol ng kahol. Nung sinilip ko, tumalon sa bakod at tumakbo pa palayo. Ang iniisip ko nga eh, baka sinundan ka sa eskwelahan at susunduin ka. Aba eh, hindi mo pala kasama.
Nako, ang dami ko po kasing tinapos na gawain sa school, kaya ginabi po ako ng uwi. Nasaan na kaya yun?
Anak, ipagpabukas mo na lang. Aso si Tagpi. Siguradong babalik at babalik yun kung hindi ngayong gabi, bukas ng umaga. Kaya halina, maghapunan ka na at para makatulog ka na maya-maya. Habang kumakain, hindi mawaglit sa isip ni Lila si Tagpi. Kaya hindi pa nito tinatapos ang pagkain, ay nagdesisyon itong lumabas upang si Tagpi ay hanapin. Naglalakad sa dilim, tanging ilaw ng madalang na poste ang nagsisilbing liwanag habang sinisigaw ang pangalang
Tagpi? Tagpi? Tagpi, nasan ka? Tag... Ha?
Nang may naaninag siyang anino ng isang aso sa dulo ng daan na kanyang nilalakaran. Tahimik itong pinagmamasdan si Lila, hindi kumakahol at hindi nagagalit. Kaya't naisip ni Lila na baka si Tagpi iyon, kaya kanya itong tinawag.
Tagpi! Tagpi, halika na, umuwi ka na dito. Tagpi!
Unti-unting naglakad papalapit ang aso mula sa dilim. Papalapit ng papalapit kay Lila hanggang sa biglang naduwal si Lila na para bang nasusuka habang lumalapit ang aso. Papalapit ng papalapit At si Lila naman ay duwal ng duwal nang biglang, <gasps> "Anak, hindi ba sinabi ko sa'yo na ipagpabukas mo na ang paghahanap kay Tagpi? Alam kong nag-aalala ka, pero huwag mo namang hayaan na ako ang mag-alala sa'yo. Tignan mo at naduduwal ka pa. Mukhang sumasama na ang pakiramdam mo sa pag-alala."
Pero, Ama, nakita ko na po si Tagpi. Ayun po, oh.
Wala naman akong nakikita. Tumingin si Lila sa paligid, ngunit nawala ang asong kanyang nakita. Nagtaka siya at muling nalungkot. Ngunit siya'y nagpasyang sundin ang kanyang ama na umuwi at ipagpabukas na lamang ang paghanap. Habang nakapikit, iniisip pa rin ni Lila ang kanyang pinakamamahal na si Tagpi. Si Tagpi nga kaya ang aso na kanyang nakita sa daan. Sa paglalim ng gabi, biglang may narinig siyang kaluskos. Kaya dali-dali itong bumalikwas sa higaan at pumunta sa pintuan. Habang papalapit sa pinto, narinig ni Lila ang tinig ng kanyang ama na bumubulong. "Huwag mong bubuksan ang pintuan. May kukunin lang ako sandali. Antayin mo ko." Pag-alis ng kanyang ama, patuloy niyang naririnig ang kaluskos sa pintuan. Sinabayan pa ng nakakaawang pagngitngit ng aso na para bang nagmamakaawang pumasok. Kaya't sa pag-asang si Tagpi ang nasa likod ng pintuan, lumapit siya para ito ay buksan. Dahan-dahan, dahan-dahan.
Tagpi! Mabuti nakabalik ka.
Niyakap niya ito at masayang kinamusta. Ngunit napansin niyang hindi ito umiimik at hindi nagpapakita ng kasiyahan. Kaya nagtaka si Lila.
Siguro, nahihirapan kang makabalik pa uwi at pagod na pagod ka kaya hindi mo magawang maging masaya. Halika, sa kwarto ka na matulog.
Ngunit nakatingin pa rin sa kanya si Tagpi. Ni hindi kumukurap ang mga mata nito at nakatitig lamang sa nagtatakang muka ni Lila. Kaya naman ay nakaramdam si Lila na may mali sa sitwasyon at bigla niyang naalala ang bilin ng kanyang ama. Kaya naman naghinala na rin siya kahit hindi niya naiintindihan ang nangyayari at napatanong sa kanyang isipan.
Si Tagpi nga ba ito?
Kaya't upang malaman ang katotohanan, isang salita ang kanyang binitawan.
Tagpi, sit.
Nanlaki ang mata ni Lila at napako sa pagkakatayo dahil ang totoo.
Hindi marunong ng tricks ang aso ko. Hindi alam ni Tagpi ang salitang sit. Hindi ikaw si Tagpi.
Biglang sumigaw ang kanyang ama mula sa kanyang likuran at pagharap niya ay pagalit nitong sinabi, Lila, pumasok ka sa kwarto! Bilis! Pagkasabi nito sa kanya ay biglang nakaramdam si Lila ng presensya ng hindi maipaliwanag na nilalang sa kanyang likuran.
Ah! Ah!
Nagsisigaw itong nagkulong sa kwarto, ngunit nang maalala niyang nasa labas ang kanyang ama, binalak niyang buksan ang pinto, subalit mahigpit na sinabi ng kanyang ama,
Huwag na huwag kang lalabas, Lila! Kahit na anong mangyari, huwag kang lalabas!
Iyak ng iyak si Lila dahil naririnig niya ang nangyayari sa labas habang siya naman ay nagtatago sa kanyang kwarto. Yabag ng parang isang malaking aso, hagupit ng latigo, atungal ng isang lobo, at sigaw ng kanyang ama na parang sa laban ay matatalo.
Natapos ang ilang minuto, tumahimik ang paligid. Unti-unting lumapit si Lila sa pinto at tinatawag ang kanyang ama.
Ama? Ama?
Ngunit hindi ito sumasagot. Bumilis ang tibok ng puso ni Lila nang may nakita siyang anino na papunta sa kanyang kwarto. Sa paglapit nito ay pabilis ng pabilis ng pabilis ng pabilis ang pagtibok ng kanyang puso hanggang sa bumukas ang pinto.
Ama!
Lila! Ah,
Ayos lang po ba kayo?
konting galos lang ito, anak. At nang tinignan ni Lila ang kung anong pumasok sa kanilang bahay, nagulat siya sa kanyang nakita. Isang halimaw na animoy lobo ang nakahandusay sa sahig.
Ama, hindi ko po maintindihan ang nangyayari.
Maaaring hindi mo naiintindihan ang tungkol sa mga aswang at kung bakit ko sila kayang labanan. Pero Lila, anak, alam kong alam mo ang dahilan kung bakit ka nito sinundan.
Ama, ano pong ibig niyong sabihin?
Anak, ako ang mas makakaintindi sa'yo. Kung mayroon kang pinagdaraanan, ako ang unang-unang masasaktan. At ako rin ang unang aalalay sa'yo. Ama mo ko, anak kita. Mahal na mahal kita, kaya mauunawaan kita.
Ama?
May hindi ka sinasabi sa akin.
Ama? Ama, buntis po ako.
Ama, buntis po ako. Apat na buwan na po. Estudyante ko po ang ama.
Hindi pa nagsisimulang magpaliwanag si Lila ay agad na itong niyakap ng kanyang ama. Ang gabing nagsimula sa lagim ng kababalaghan ay naging daan upang malaman ang katotohanan. Katotohanang kahit na anong pait at dilim ay matatanggap ng sino mang nagmamahal ng tunay at malalim. Kinabukasan, agad nagpasya ang mag-ama na lisanin ang baryo at ipagpatuloy ang kanilang pamumuhay sa siyudad ng Manila upang siguraduhin ang kaligtasan ng kanyang sanggol na isisilang. At habang sila'y nasa daan papuntang sasakyan ng tren, nakita nila ang bangkay ng aso na nakahandusay sa daan. Sabi ng tindero,
Aw, aso nyo ga itong asong ito? Nako, buti at napagawi kayo din eh. Ay alas kwatro pa lamang ng hapon, naghahandusay na yan dahil nasagasaan ng tricycle. Agi, hindi namin ginalaw dahil may kular sa leeg. Baka hanapin ng amo. Sa inyo ga ito? Opo, aso ko po yan. Yan, ang aso ko.
Ba't parang napasigaw ka kanina?
Wala.
Umiiyak ka ba?
Hindi, may, may naalala lang ako.
Natakot ka, no?
Hindi ako natatakot.
Joke lang eh.
Paano ba naman? Nakakagulat yung itim na aso na biglang sumulpot. Ang baho kasi. Amoy hindi naliligo.
Ah, okay. Sige, mauna na ako. Nagugutom na ako eh.
Antayin mo ko.
Bahala ka dyan. Uubusin ko na tong Angel's Pizza, tsaka dalawang siopaw at makul.
Uy, antayin mo nga ako sabi eh.
Ewan ko sa'yo, bossing. Bye-bye.
J- Jake? J- Jake? Ah!
General, nabigo ang taong lobo na patayin ang ina.
Huwag kayong mag-alala. <laughs> Hindi pa tayo tapos. Ilabas ang isa pang lobo.